Good evening guys. Welcome to my YouTube channel, Boy Lawiswis Vlog. Puntahan natin si Madam Senyorita. Bibili tayo ng mani niya. Ayan. <laughs>
Nabuntis itong pala, ano pala, Jonah?
Hello.
Ha? Buntis pala itong ano. Narinig ka na.
Akala wala wala. Parang mga aswang.
Sus! Bibili sana ako ng mani. Uuwi na pala.
Wala. Bukas na. Bye!
<laughs> Ingat, ingat.
Tingnan mo talaga yung aswang na yan.
Sayang yung mani.
Grabe ang pag-aswang sa munyeka.
<laughs> Ubos na yung mani pala.
Ubos na. Kaya nga, maano ka pa magawa?
Bye-bye!
Be, ba't ang dami mo naman bit-bit, be?
Parang hindi ka naman baga nasanay sa akin.
Sayang guys, ubos na pala yung mani ni Senyorita. Di tayo nakakabili. Next time na lang. Bye-bye.